Hello po, magandang hapon. Andito po tayo ngayon sa aming pong paaralan, ang Kabulusan Integrated National High School, Saray Extension. Ito na po ngayon ang itsura niya. At yun po yung bago pong itinatayo para po sa mga mag-aaral po namin. Ayan po ang ating lupa, napakalawak. Ayan po. At gusto ho namin dito mangyari ay magkaroon po ng mga iba't ibang halaman, gulay na papakinabangan po natin, especially ng ating po mga estudyante. So, inaano po namin maging rural farm school po ito para po sa ating po mga estudyanteng nag-aaral po dito sa ating paaralan. Ayan po siya. Yan na po yung mga bago ho namin ngayong mga tanim. May mga tanim din ho kaming pinya. And then yung pong tanglad. Ayan. Nagkaloob din po ang Rotary Club of Quirino of Quezon City yung mga mulberry na naririto po ngayon. Ayan po siya. 40 na puno po ang ibinigay po ng Rotary Club of Quirino ng Quezon City. And then ito po yung mga tanglad. Ayan. And then, yung pong ating mga pinya. So, after 1 year, meron po tayong aanihin na pinya sa lugar na ito. Ayan po siya. Ayan. And thank you for watching po ulit. Antabayanan niyo po ulit ako sa aking channel. At wag po ninyong kalilimutan na mag-subscribe and hit the button para po sa new notification. Bye!